Hello po mga kalaki. <laughs> Alas singko na po ng hapon at syempre po ngayong five P M tutok na po rito mga kalaki. Naku po mga kalaki, may mga nanalo po ng baliktaya kahapon po. At nawa po ngayon po ay ikaw naman po ang susunod na manalo. four digit naman kaya o kaya five digit lucky numbers ang mapanalunan mo. Malay mo naman jackpot, di ba mga kalaki? Tutok na po rito sa mga lucky numbers namin dahil ang lucky numbers namin, naku, nakakatuwa po talagang sinusumada po natin yan. Binabase po natin yan sa mga birth month at birth year po ng mga lucky followers natin, ng mga humihingi po ng mga lucky numbers po sa atin araw-araw. At syempre po ngayon pong alas singko po ng hapon, sa mga hindi pa po dyan nakakasubok ng mga numbers namin, ng mga numero namin, abay eto na po ang pagkakataon, itry nyo po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Tignan nyo po mga kalaki kung suswertehin kayo. Abay wala namang masama kung susubukan nyo mga kalaki dahil libre po ito, makukuha nyo po ito ng libre, panoorin nyo po. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas singko ng hapon, ibibigay ko na po sa iyo. Sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, yan, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers mga kalaki. Ayan, tutok na po rito. Okay, at syempre po, ngayon pong alas singko ng hapon, abay hindi ko na patatagalin. Eto na po, kumuha ka na ng mga listahan mo dyan. Ilista mong mabuti, lalong-lalo na yung mga hindi sumasali sa private consultation. Eto na po ang chance nyo para makakuha po ng mga lucky numbers na libre. Eto na, ang two digit lucky numbers. Pwede po ito ha, ang two digit lucky numbers namin, pwede po ito sa S T L, sa Jueteng, sa National, sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pwede po ang mga lucky numbers namin. Okay. Eto na po, ang two digit lucky numbers mo ay number five at number fifteen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number sixteen at number three. Ayan po. At syempre po, ang pangatlo ay number eighteen at number thirty-seven. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin mga kalaki ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers namin ay number one two six. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number one three three. Ayan. At syempre po mga kalaki, ang pangatlo pong three digit lucky numbers ay number nine zero four. Ayan. At syempre po, isunod na po natin agad ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers natin ay number eight two zero four. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number two two eight three. Ayan po mga kalaki.
two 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 eight. Ayan, two two eight. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang pangatlo po ay number six two nine. Ayan, syempre. At ito na po mga kalaki ang pang, ah, ano to, pang four digit lucky numbers po. Ito na po, tatlo rin po ang ibibigay natin mga kalaki. Kaya kunin mo na mga listahan mo. four digit lucky numbers ay number five one three six. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number zero six nine two. At ang pangatlo po ay number eight three seven seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, three digit at four digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mga kalaki. At make sure po maya-maya mga kalaki, ang lucky numbers namin ay pwede nyo pong i-rumble yan. Kung gusto nyo po para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Bago po natin ibigay ang mga four, ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers mga kalaki, para po sa mga masusugid nating mga followers din na nakatutok po, abay. Ito po ang dapat nyong gawin para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers. Hanapin po kami sa Facebook. I-search nyo po Red Parunquin. Tignan nyo po ang followers. Dapat po merong four hundred thousand followers sa Facebook. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers at kasama ko si Lola Carmen. At syempre, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong, ah, sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers diyan po sa messenger mo. Okay? Tandaan po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga lucky numbers sa mga tatayaan mo sa loob ng three months. Sa S T L, sa Lotto, sa National, sa Wedding, sa abroad, ako po magbibigay mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung gusto mo, subukan mo ang private consultation namin mga kalaki. So, uh, pag na-code kita at nabigyan kita ng tama sa mga birth month at birth year mo, malay mo naman swertehin ka dito. Subukan mo na mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin, araw-araw po nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. Okay, tandaan niyo po mga kalaki, three days po bago tayo magpalit ng mga lucky numbers. At ito na po, ang mga five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number twenty-five, number thirty-eight, number forty-two, number thirty-one, at number sixteen. Ayan po yung una. Ah, walang number sixteen. Okay, walang number sixteen na. At ito na po ang pangalawa. Number fifteen, number four, number twenty-three, number thirty-two, at number seventeen. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga five digit lucky numbers. Isunod na po natin agad ang six digit lucky numbers. Ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ito na po, kunin mo na. Ang iyong six digit lucky numbers ay number twelve, number thirty-three, number twenty-four, number twenty-six, number eight, number nineteen. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang pangalawang six-digit lucky numbers. Ito na po. Number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty-four, number sixteen, at number twenty-one. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin. Pwede nyo po yan mga kalaki alagaan ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo kay Ate Susan Sebastian po. Ayan po ng Daraga Albay. Wow, Daraga Albay yun ah. Tayo na na. At syempre po mga kalaki, sunod na po natin ang ating mga uh, jeepney driver naman po dyan sa may Camiling Tarlac, biyaheng Tarlac po. Hello po sa mga jeepney driver dyan. Shout out po kila Kuya To- Tony at Kuya Eloy. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo mga sir. Tarlac na panalo nakita mga kalaki. At syempre po may, may kilala ko dyan sa Camiling Tarlac. Hello po kay Ate um, ayan si yung nagba-vlog. Nagba-vlog din yan eh. Ayan. Oo, yung mayaman yan eh. Mayaman. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Pasensya na po. Ayan po yung kakilala ko dyan. Ayan po. Ate Juliet! Oh! Kay Ate Juliet, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At mananalo tayo mga kalaki, claim it po. Sa mga hindi ko pa po nabibigyan, lalo na kung birthday nila, sabihin niyo lang po, bibigyan ko po kayo ngayon.